I want nobody but you. I want nobody but you.
What's up mga boss? Welcome back sa ating Kerjims Adventure Channel. Yan. So ipapakita ko sa inyo ngayon ang ating Mobile Legend Gaming. Ayan, mag-i-start na po mga boss, ka-GG. Yan, yung inyong lingkod na si Boss GG. Don't forget to like and subscribe. At ito ilabas na natin ating mousepad at ating punasan muna siguro itong ating mesa mga boss kasi medyo mabasa, medyo pansin ko may basa eh. Ayan. So mga boss, ito, papakita ko sa inyo ito ating mousepad. So maglaro tayo ngayon ng Mobile Legend gamit ang ating mouse and keyboard. Ayan. So sana maging matagumpay po tayo. At ang ating naplanong gamiting hero ito ay si Balmond. Ayan. Ayan mga boss, nag-preparation pa lang ako dito. So ilabas na natin ating mouse. Ayan, itong ating mouse. Okay, so hopefully gagana to, no. Actually gumana naman talaga siya mga boss kasi ginamit ko na siya sa una nating episode. Ito ang ating keyboard. Yan. Ito ang YS HY CJ pala ang ating keyboard at mouse. Actually ito ang Chinese brand mga boss. So itong gagamitin natin mga boss. Ay kailangan kasi natin ng converter. Yan. So buksan na natin ating converter kasi yan. Okay mga boss. Yan. So preparation na natin, no. Buksan natin ating ibo-Bluetooth natin to. Actually Bluetooth to mga boss ha, wireless Bluetooth siya. So and boss, ito habang hinanap ko pa aking adapter, no. Ayan, nakita ko na yung aking adapter. Yan. So kailangan natin ng cord para sa ating converter. Yan. Kita nyo naman mga boss. So, sasaksak ko muna dito mga boss ha. Okay, so itong Type C, yan, kailangan pa, yan, connect mo lang. Kailangan nag-ilaw yung mga boss para prove natin na gagana siya. Yan. Okay, wait lang mga boss. Ang ating next, ayan, may instruction po siya. Pwede naman magkapalit kung saan nyo mailagay. Basta nandun lang sa dalawa. Okay. Gumana ang ating keyboard. Yan yung ilaw. Daming ilaw.
Ang ating next gagawin ito, itap po natin ating mouse. Medyo nahirapan. Ayan mga boss. Okay. So kita nyo naman, biglang nag-function yung maganda nating kulay, oh. Okay. Okay, yan. Tsaka yung nasa gilid mga boss ha, yung siniset up ko, kailangan yung mag-download muna ng Geek Gamer. Tapos open nyo yung ano, yung kanya ating Bluetooth and connect nyo. So nagpa-function na po ito mga boss ha. Pag lumabas na yung puti dyan sa inyong ano, mobile, sa inyong gadget yan, ibig sabihin nagpa-function na po yung Geek Gamer natin. So open natin yung app niya. Papakita ko sa inyo mga boss ito. Yan. Ito po yung dina-download natin mga boss. So kailangan lalabas yung Geek Gamer dyan. Tapos sa gilid niyan, meron po siyang naka ano, indicate yan eh. So kung paano natin maglagay ng mga keyword. Okay. Actually na-set up ko na to last time. Yan. So kung paano natin siya i-drop. Ayan mga boss. Okay, start muna natin. Ayan. Ayan, change. Okay, hanapin muna natin ang ating subject hero dito mga boss. Hinahanap ko si Balmond eh, kasi nahirapan kasi maglaro ng Balmond. Yan, kita niya si Balmond at ang ating kalaban dito, pipik tayo ng kalaban na medyo makunat. Gusto ko yung makunat, ito na lang. Yan mga boss. So Balmond versus ano bang hero na yan? Nakalimutan ko. Yan mga boss. So, don't forget to like and subscribe. Nag-start na po nating Mobile Legend. Yan, kung paano po tayo mag-set up, paano tayo maglagay ng... Okay, kitang-kita nyo naman. Okay. So yung nakita nyo boss, open nyo lang yung ano, Geek Gamer dyan sa gilid. Tapos yung next tap nyo lang yung change. Yan, layout. Tapos may edit, edit siya. So long press nyo lang. Tapos i-drag out nyo lang kung saan siya itapat para magamit natin yung bawat keyword nito. Yan, ang purpose nito mga boss, kailangan may tapat nyo siya sa bawat letra, no? O kaya sa bawat butas para makita nyo ang function. Tapos save lang siya mga boss. Yan, kita-kita nyo naman. Okay mga boss.
Ayan ang mga boss, kitang-kita nyo naman, oh. Yan. Okay, kitang-kita nyo na ang mga galaw ni ano dito, oh, ni Balmond. Actually mga boss, baguhan lang tayo dito sa ano, sa hindi pa natin gaano gamay ito ng keyboard natin. At saka yung bawat keyword kasi na aking siniset up dito, so medyo hindi ko pa gaano nakabisado, pero balang araw baka ano na natin to. So ito, nakaset up ako dito ng Q, ito yung Q first card, second skill, ito yung katabi ng ano ba tong bawat letra dito.
So E, tsaka D, tsaka R. Yan, ano. So yan, naka 1, 2, 3. Tapos yung 1, 2, 3 dyan, naka F1, F2, F3 yung ano, yung additional skill, no? Yan. So tinatandaan ko lang mga boss kasi siniset ko to bawat keyword kasi yeah, para yung medyo malapit lang sa ano, para hindi ka ano mapapalayo yung bawat fingertips mo sa bawat dulo mo dong bawat keyword. Yan. Kita nyo mga boss. Kaya lang ang problema natin dito mga boss, hindi natin gaano kabisado pa itong bawat keyword na ating sineset up doon mula doon sa ano, sa Geek Gamer. Yan. So as naman, accurate naman yung bawat galaw niya. So ganito mag-setup, no? So open mo lang yung Geek Gamer, tapos click mo lang yung change. Pag click mo ng change, so pindutin mo lang yung edit, tapos after doon itutok mo lang yung ano, yung cursor o yung parang point doon, tututok mo kung saan mo siya. Kailangan ay tapat siya doon sa ano, bawat ano ba tawag niyan, bawat skill. Kailangan nakatapat siya doon mga boss. Kasi pag hindi nyo siya naitapat, so medyo malayo-layo yung ano, halos hindi siya nang magulat lang, hindi nagpa-function, no. Ayun. So yung pag edit lang natin, Geek Gamer, tapos change, tapos edit ka, tapos hilain mo lang yung cursor doon, tapos yun, save na po. Tapos yun, no. Ayan mga boss. So kitang-kita nyo kung pang umatake tayo ng 1, 2, 3, yung skill 1, 2, 3 ni Balmond, galaw na galaw naman siya. Okay, so naka ilang hits na rin tayo dun sa ating kalaban. Actually, ano lang to, no, hindi naman siya rank classic. Ito yung practice lang ng ginawa natin para one day ma-master na natin yan. Pag yan na-master natin mga boss, hindi na tayo gaano nahihirapan sa kanyang screen kasi nakatutok lang tayo dito sa keyboard tsaka sa mouse natin. So konting practice pa para masaulado natin lahat yung keyword para hindi tayo mahirapan bawat lakad natin. Pero ang problema lang mga boss, no, yung kanyang eyesight down, outside down, <laughs> ay, ano tawag nito, yung kanyang nagraran. Yan. Okay, so medyo napapalayo yung kamay ko mga boss, no. Okay. Minsan pag nasabay ko siya, may mga mistake akong nagagawa. Pagugulat lang ako dito mga boss, no, na may parang nagsabay yung skill, tapos may ikot-ikot mo. Pero okay ba yung pagbabal mo natin, no? Yan. Accurate na accurate yung B, back. Sinadya ko ilagay yung B sa back para at least naman Tapos yung space, enter. So dapat yung pag-aralan natin para mabilis yung pag-casting natin, no. Oh, nag-isa-isa pa lang ako mga boss, pero one day mano din natin to. Makuha din natin yung bawat combo nito. Actually, alam ko naman laruin to si Balmond. Ang problema nga lang, hindi ko gaano kabisado bawat keyword nito, keyword, bawat letra dito sa keyboard. Yan. So kahit sila nahirapan siguro sila sa una, yan. Kasi pag hindi nagpa-function, so pinubuksan ko po siya ulit hanggat sa makita ko na yung ano. Yan. So makita ko yung slot mga boss. So bilis ng ating kamay, no. Okay boss, thank you. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching nga pala. At panoorin nyo hanggang sa dulo. Okay, see you for my next vlog. At ito ang ating Kerjims Adventure. Babush!